Hi guys, magandang hapon. Nandito muli sa area ni Sir Nemie kasi noong mga nakaraang buwan, September yun, sir, no?
Mga September or August.
September.
Oo.
Pero yung sugarcane industry ay nagkaroon po ng problema dito sa infestation ng RSSI o yung tinatawag na Red Stripe Red Stripe Scale Insects, no?
Red stripe. Oo.
RSSI. Ngayon, anong nangyari dito sa area mo, sir?
Ito, tinamaan to last August.
August pa.
July, August. Oh.
Oo. Tapos, di ba, nung napuntahan natin ito, nung nag-check tayo, nag-yellow na yung iba.
Oh, nag-yellow na.
Tapos may mga ano na siya, may mga tawag nito, infestation, at saka may mga ano talaga, may mga insekto na.
Oh. Infestation. Oo. Oo, may mga insects na. Oo.
Ngayon, ano ba ang epekto ng RSSI sa industry ng tubo dito sa inyo? Kau, di ba, kauna-unahan pa lang na natamaan kayo ng RSSI.
Oo.
Ano yung nakita mo?
Sa of course, ang <clears throat> internode lumiit.
O, lumiit.
Oh, maliit ang internode.
Oo.
Tapos ang size ng stalk maliit din.
Maliit din.
And then ang length ng stalk maliit din.
Oh, hindi siya tumaas.
Oo.
Tapos, nung nag-harvest na kayo, nung sa mga infected na mga area, ilang percent ang damage? Yung LTG ba yung tawag doon? Yung recovery?
Oh, ang recovery.
Oo.
So far, ang nauna kong applyan, ito mga fields na lang ito. Last end of August ba yun or September?
September.
Oh, September. So heavily heavily infested.
Oo.
Pero after the first and second application, naka-recover siya kagad.
Pero ang tanong, sir, ano yung ginamit mo na technology?
Yung sa'yo, <laughs> Bialexin. Yung Bialexin.
Reality, yung biosolution natin.
Biosolution.
Oo. Na yung ginawa natin dito guys, para sa empowerment ng mga farmers, sila mismo ang gumagawa ng formula. Bali sila mismo, hindi na sila bumibili sa labas na by litro-litro, kundi tinuturuan natin sila na sila na mismo ang gagawa na magtimpla sa isang drum at saka mag-spray dito sa area. Ngayon sir, nung nag-spray ikaw, ilang days mo nakita na may maganda ng result?
Upon first application, first day, early morning, and then just after 24 to 48 hours, makita mo ang insekto. Wala na, patay na.
Patay na siya, no?
Oh, patay na.
Tanggal na siya, nasa ano na siya.
Oh, tanggal na.
Tapos yung anak niya sa loob, makita mo pa.
Wala na rin. Wala na, wala na.
Wala na rin, ubos na rin, no?
Oo. Puti na lang makita mo sa dahon.
<laughs> Oh, ibig sabihin, within 24 to 48 hours na solve ng problem mo.
Oh. Oh, may makita ka na
Na ebidensya. Oo, na noon, walang, ano, wala silang gamot.
ebidensya na wala na.
Walang gamot, kahit yung SRI, walang gamot.
Oh, wala.
Pero ang nangyari, ilang beses ka nag-apply?
Dalawang beses lang.
Dalawang beses. Tapos ito na ngayon, September, ngayon, dumaan yung isang buwan ng October, wala nang reoccurrence.
Oh, dalawang beses. Ito na, oh. Oh, wala na, wala na. Oh.
Wala nang reoccurrence. Kaya, ang intervention natin dito, sir, effective hindi?
Effective siyempre.
Kaya, thank you, sir.
Kaya lang late lang ang dating.
<laughs> Late lang. O, kaya ngayon, nandito kami para sa pagplanting na naman, kailangan naman natin na magkaroon tayo ng intervention para sa tinatawag natin immunization para sa tubo na hindi na sila atakihin.
<laughs>
Kaya yan lang muna guys kasi umuulan. Thank you, sir. Thank you.
Oh, sige, okay, okay.
<laughs> Nandiyan ulan.
Sige, sige, Doc. <laughs> Okay.
Bye-bye.